Sige nga, ito. Itong mga, itong D S W D uh, relief packs na to, ay, ito yung galing kay Senator Lito Lapid.
Lito Lapid, yes.
Oo. Hello, good morning po.
Hi, good morning.
<laughs> Ito po, ay teka, dadaan po yung ano. <laughs> Ilan po ito, bali lahat?
one ninety-two. Galing kay Senator Lito, Lito, Lito Lapid.
Mm-mm. Mm-mm. Marami bang nasalanta ng Pepito sa Barangay San Rafael?
Nabaha sila, oo, nabaha.
Nabaha.
Oo, pero na, na
Pero may mga bukid na nasira, wala naman.
wala naman. Eh, pero may mga naba, nababad din na kwan, mga damages.
Mm-mm. Mm-mm. Pero naisalba naman.
Oo.
Oo. Sige, so one hundred ninety-two papunta ng Barangay San Rafael.
San Rafael.
Tapos uh, iaayos pa lang yung listahan. Oh, yes. Oh, ayan, kinakarga na. Sige. Ito, papunta naman ng Barangay Macapabellag. Naghintay daw ng go signal po yan from Lito Lapid's office. Oo. Ansa, uh, Kapitan Jeffrey Cayog, ilan po ang napunta sa inyo, Kap?
Hello po. one hundred po.
one hundred. one hundred pieces.
Pieces. Tapos may nung, nung ano po nung nung may nauna po nung relief yung mga nabaha po.
May nauna pa? Ah, ah, nung Pepito. Salamat, Kap. Ano masasabi mo dyan sa natanggap mo ay?
Maraming salamat kay ano, Mayor Lito Lapid sa sponsor po Senator Lapid po.
Mm-mm. Kay Senator Lito Lapid. Mm-mm. Okay. Salamat, Kap. Yan, Barangay Rescue. Ilan na lang? <laughs> Ilang, ah, yan, malapit na.
Ano ba dito yung S K ko?
Pa!
Si S K.
Ay, hello!